Kamusta po kayo dyan mga guys? Papakita ko po sa inyo kung paano po bumuo ng lagayan ng sapatos na natitiklop po. Ito po yon. Ayan po guys.
Baka doon na isda sa mga
Guys, iano po dito, ididiin po to. Guys, idiin. Tapos ito po, eh, ganun din po. Guys. Guys, ayan po. Guys, mag-like and subscribe po kayo pag napanood nyo po to. Ayan po. Ipo-fold din po ito. Ayun, itatayo muna po ng ganito guys. Tapos ito po, ipo-fold nyo po yan. Ipo-fold. Tapos ito din po ipo-fold. Lahat po yan ipo-fold.
Dali lang po na ito buhatin.
Ito din po. Lahat nga po ipo-fold. Tapos okay na po. Aalisin nga po natin yung mga square dito po. Ayan po, alisin po yung square. Ayan po. Okay na po, naalis na po yung square dito. Tapos ito naman po sa kabila. Okay na po, natanggal na po. Tapos dito naman po sa isang na to, guys. Yan. Yan po. Tanggalin. Dapat po hindi. Dapat po dahan-dahan lang po kayo. Para hindi po masira. Yan guys. Ayan po. Ayan po guys. Ayan na po. Ayan po. Yung sa mga hindi alam lang po, yung sa yung mga hindi po alam po ito itiklop.
Yan. Yan po. Ilulusot nyo po yan.
Mabasag cellphone ko yan.
Okay na po, napasok na po.
Drum ko, pero ako dyan. Huwag ka pakialamero.
Ayan na. Ayan, ganyan na po. Tapos ito po nakikita nyo po na nakatayo. Ano po to. Itutupi po. Tapos ito din po isa, pati po nasa baba. Ito po, ididikit po. Ididikit po ito dito. Hindi po gulo ang ipong didikit, pati po tape. Ito po, pag may nakita po kayong patayo, itayo nyo po pag sa ganyan. Pag nakikita nyo pong patayo. Tapos, pag ganito po din, ilalagay nyo po ng ganon. Nice.
Ay, ano pala yan?
Bubuksan po at iti-check ko po kung may hindi pa po nakakapit. Wala na po guys. Ayun po ang pagtamang pagtiklo po nitong lagay ng sapatos. Bye-bye guys! Mag-subscribe na po kayo at mag-like!